Hello guys, yung kinudkod ko na dabong, yun na yun guys. Niluto ko na siya guys sa oil or sa ginisang ano, gigisahin ko na siya guys. Ayan. Same processing sa gulay. So ginigisa ko na yung lamas, garlic, onion, at luya. Ayan guys. Ginisa ko na guys. Ayan. Ayan. Medyo dami-damihan ko na lang yung oil guys. Siguro mga 2 kutsarang oil guys. Kasi madami din yung dabong na ilulutuin ko. So, ayun na guys. Ginisa ko na yung mga lamas. Luya, ahos, at sibuyas. So, ayun guys. Medyo yung kudakel ko guys, eh, medyo wala sa isip. Parang out of mind. So, yung pagbibideo niya ay parang ano, medyo hindi maayos. Hindi naka-zoom. So, yun lang guys. So, ayan. Siya. Ayan. May fry-fry ko muna yung ano, yung mga onion, sibuyas, at yung garlic. Ayan. Sa madaling salita, nilagay ko na yung tinapa. Ayan. Niuna ko muna yung tinapa guys, kasi tinapa or sardinas, kasi okay lang siya na sobrang lata yung ano, sardinas, kasi talagang imimix ko yan sa dabong. So yung dabong na yun guys is super dami. So yung isang sardinas, tama-tama lang. So pinipino-pino ko yung sardinas. Yung nagkakamera guys, tingnan mo, hindi nakapokus. <clears throat> Ewan ko dito sa aking kamera, woman na parang gusto-gusto na nilang tingnan lang hawakan yung cellphone pag mag-TikTok, pag mag-video na guys, tinatamad na. Ayan guys, sa madaling salita, i-fast forward natin para hindi, ayan. So, niluto ko muna yung sardinas. Sunod niyan guys is yung dabong. Ayan. Yung dabong guys is pinipigaan ko muna siya ng asin. Ayan. Pinipigaan. Tapos ng piga, ayun na guys. Tapos na siyang piga, ay niluto ko na. Ayan. I-mix ko siya guys sa sardinas. Ayan. Tingnan nyo guys, i-mix ko siya sa sardinas. Ayan. Yung gulay na yan guys is super yummy talaga. Sa akin yan ay parang karne na or masarap pa sa karne yan kung ako yung magluto ng ganyang mga gulay. Yan. Hinalo-halo ko siya sa sardinas para yung sardinas ay nakasok doon sa dabong or sa bamboo shoot fruits, ay vegetable pala. Katapos niyan guys, nilagyan ko siya ng toyo. Ayan. Toyo po na para medyo ang kulay niya ay medyo brown brown. So nilagyan ko siya ng soy sauce or toyo. Hinalo-halo ko. Ayan. Halo-halo lang. Mix, mix, mix. Ayan. Halo-halo ko. Ayan. Mix, mix, mix lang. Katapos niyan guys, nilagyan ko siya ng magic sarap. Ayan. Bago ko siya nilagyan ng magic sarap guys, nilagyan ko siya ng konting tubig lang. Konti lang siya guys kasi yung dabong na yun, hindi na kailangan lagyan ng tubig. Ayan. Yung sardinas, nilagyan ko siya ng toyo, konting tubig, at yun lang yung sabaw niya. Ayan. So, mix-mix ko siya guys dyan sa dabong.
Ayan. Pagkatapos niyan guys, nilagyan ko siya ng seasoning. Ay, hindi seasoning yan guys, magic sarap. Ayun, pagkatapos ni-mix lahat, yung asin konti, seasoning konti, ay magic sarap. Ayun, tinatakipan ko siya guys. Takipan mo na siya ng mga after 10 minutes. Ayan. Nilagyan ko konti ng tubig kasi konti lang guys para lang maluto yung dabong. Ayan. Ayan. Kailangan talagang ihalo-halo guys kasi yung dabong medyo madami. Kung hindi natin haluin, hindi mahalo lahat at hindi pantay yung sarap ng gulay. So yun. Tinakipan mo na siya ng mga after 5 minutes, ukay-ukay na naman siya. Ayun, okay-okay siya. Kita nyo yan guys, walang tubig. Kasi yung dabong na yun guys is very juicy. Juicy na dabong. So nilagyan ko siya ng bitchin. Ayan. Medyo madami ang bitchin pero yung hindi masyadong madami, parang pantay-pantay lang sa dami ng dabong. Ayan. Tinatanggal-tanggalan ko konti para hindi tayo ma-over tasty sa bitchin. Kasi yung bitchin guys, pag sobrahan mo ng dami ng bitchin, parang manamis-namis na yung gulay mo. Tama-tama lang. Ayan guys, ni-mix-mix ko ulit para yung bitchin ay mahalo doon sa dabong. Ayan. Takipan ulit siya guys kasi kailangan natin lulutuin yan guys sa mainit na tubig. Ay, sa mainit. Kasi parang pag hindi siya maluto guys, parang crispy siya. Para pa siyang hindi luto. Ayan guys, luto na ang aking dabong na gulay. Takipan na para iserve na lang. Thanks guys for watching.
Luto na guys. Thank you for watching. Luto na ang aking dabong.